Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Patuloy ang pagbuhos ng suporta para sa It's Showtime matapos itong patawan ng twelve-day suspension ng Television Review and Classified Board. Sa latest na kaganapan, naglabas nga ng statement ang A B S C B N regarding sa issue, saying na maghahain sila ng motion for reconsideration sa M T R C B. Natanggap namin ang ruling ng M T R C B na nag-uutos na isuspinde ang It's Showtime sa loob ng dose araw mula sa pinalidad ng desisyon. Kami ay maghahain ng motion for reconsideration dahil naniniwala kami sa walang nangyaring paglabag sa anumang batas, ang sabi ng It's Showtime. Patuloy rin ang pakikipag-ugnayan sa M T R C B para makapagpatuloy ang It's Showtime sa paghahatid ng libangan at saya sa minamahal ng mga madlang people. Buong pusong nagpapasalamat sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa It's Showtime. Yan ang official statement ng A B S C B N. Sa ex dating Twitter, bumuhos ang suporta ng mga netizens na against sa pagpataw ng twelve-day suspension ng M T R C B sa nasabing noontime show. Talagang ipinaglaban nila ang It's Showtime. Bash ang inabot ni M T R C B Chairperson Lala Sotto. There are those pa nga nanawagan ng pagre-resign nito sa kanyang pwesto. M T R C B reigns supreme for suspending It's Showtime over Vice Ganda and Ion Perez icing incident. Tapos yung nagmura on national T V, walang suspension. Galing mo, Lala Sotto, buwahahaha, ang say ng mga iba. Tang na, pati yung inip sa sleep accident na wala namang may gustong mangyari, dinidiin sa It's Showtime. Pero yung pagma- pagmumura, racist joke at mental health invalidation sa Eat Bulaga, wala lang. Napakagago ng M T R C B. Ang sabi pa ng iba, the suspension of It's Showtime na proves that the M T R C B board led by Lala Sotto has no credibility, and it's really unfair to impose this when only dirty minds would think that at Vice Ganda Coa's route, this isn't about the icing issue anymore. It smells like a conflict of interest. I love you at It's Showtime na wala nang makakatibag sa inyong samahan. Isama niyo pa kaming madlang people, kasama niyo kami sa hirap man o ginhawa.
Ang nakakaloka pala, wala daw due process yung suspension ng M T R C B. Tapos yung Eat Bulaga, malaya silang gawin ng mga pagpaparinig at pagmumura on live T V. Ang galing mo, Lala Sotto, ang comment ng isa. God is good, kailangan namin mga milyon-milyong kapamilya at kapuso ang manood kada tanghali ng It's Showtime na hindi kailanman maipoprovide ng T V five tuwing tanghali dahil mas bet nila ang boring na show ng mga T V J and I thank you. Masyado nyo kasing ginalingan kaya threatened sila. Cool lang tayo, madlang people, kapamilya forever, mabuhay. Yan ang comment ng mga madlang people at mga kapwa natin netizens. Thanks guys for watching and God bless everyone.